Ah!
Yun, good morning mga utol. Ayun si Boss Pabso. Ah, uh, nagpatulong ako kay Alpok.
Lakad na lang mula din ang bayan.
Good morning sa inyo mga kapatid. Sa magandang araw sa inyo. Ah, uh, Saturday na nga dito. Nandito pa rin tayo sa Ubunuto. Siyempre, <coughs> hayop na ubo rin. Ayaw matanggal. At yun, um, pupuntahan namin ni Alpok ang aking motor. Gawa ng kahapon. Hayop na motor ito. Pag nililinis, hindi na nag-i-start. Ayaw nang malinis. Ano? Kahapon pumunta kami ng bayan. Tapos, nung bumibili sila, meron ako nakitang yung five pesos na arwas, yung hinulugan ng limang piso, ano. Aba! Ngayon, ayaw na mag-start. Ay, kagabi ayaw mag-start. Nililinis ko lang. Bibili sana kami ni Gagamboy. Kaya nagpapatulong ako kay, ano, kay Alpak. Babaklasin namin ang karburador. Bagos baka nabasa. Kasi naka-open carb po yun. So, yun. Samahan nyo kami. Tara.
Itong hose, baka ito'y tumagas ang gas ah.
Tumagas ba? Huwag mo nang pipihitin na ano yun, baka.
Okay.
Ang hangin, tsaka yung ano, ere. Eh, pares na pala. Ere, tsaka yung minor. Nakapix na yan.
Kasi hindi natulong ang gas eh.
Hindi ba natulo yan?
Hindi na natulong. Ano yan eh, automatic. Wala, nagpapadaanin ng carbs. Yun, tumulo ng gas dito.
Sabi siya, tutulo eh. Tumulo ba?
Oo, pasaan ko.
Ah, tumulo.
Hindi, taas lang natin dyan. Yan, ano?
Are, are ang karburador ko. Ang tingin po namin ni Alpok ay may barado are. Kaya, sa natin, lalagyan, wala tayong lalagyan.
Hindi na siya pipihitin.
Huwag mo nang pipihitin na.
Wala nang pihit ako. Okay, sabi mo fix eh.
Nakapix na nga yan.
Ito, okay lang ito mapihit.
Hindi, kahit yan.
Ito, huwag na mapipihit dito. Ito. Mahirap. Mahirap yan eh.
Wala ba lalagyan?
Ito, nakalas na ba ito?
Ha?
Nakalas na ito na.
Isang beses.
Oo, ayun eh.
<clears throat>
Wala akong hirap bilog.
Biyag na ba?
Hmm. Malayo pa eh. Ibang klase talaga ang pagkalas.
Ang kita naman ng kamay. Nasirita ni Yung
Ha?
maganda ba?
Napatanggal ba ng carb dyan? Ng ano dyan, spark plug? Para malinis natin yung spark plug. Ayos.
Wala na yun.
Ayos naman eh. Ang dami pang gasolina eh.
Okay lang eh. Wala naman ano.
Barado ba?
Hindi naman barado eh. Parang nagsusubukan yan.
Bakit ayaw mga, ay, bakit nga ayaw magtuloy?
Ay, magtuloy na kanya na to.
Barado ba?
Ba?
Barado ata eh.
Hindi, okay lang yan. Hindi ba eh? Okay na isa, ano isa? Hindi, parang hindi. Parang may bara din yung isa.
Ang isa.
Ito.
Maliit.
Maluwag sana ang kabit.
Barado.
Oh. Ano yata may bara? Lalabas ang akin eh. Okay na.
So, may bara nga.
Parang meron na rin kanina isa. Tsaka may tubig ang gas eh.
May tubig ba?
Ano kaya sa ilalim? Ayun. Dapat ay makalas natin na spark plug.
Yun nga. <clears throat> Kaya lang, oversize ang spark plug niyan eh. Pang ano, pandink.
Ha?
<clears throat> Pandink. nineteen.
Hindi kagaya ng sukat na ano?
Hindi.
Ilang parayasin ng pangkalas?
Dahil lang. Dati na motor. Humihinto nga lang gawa ng baka mamaya nabasa ang karburador. Nag-start naman po.
Wag, wag, malulunod. So, yun.
Punas naman eh, wala naman tubig ang kabit ng ano.
Yun nga, nagtataka nga ako. Ayun, Mister Tuloy-tuloy na eh. Yun, malulubat eh.
Malolobat lang yan.
Basa nga siguro ng ano, carb.
Magway, tanggal na lahat.
Tara, tinanggal ko na. Tinanggal ko na kagabi, hindi ko na binalik. Gawa ng, alam ko ibubuksan nga natin. Yun, mapagawa na natin cellphone dun eh.
Ay,
Yan, mga kapatid, patulong tayo kay help ko kasi gawa nga ng carb. Ito tayo, Boss Ase. Se! <clears throat> Meron ka ba ang pangkalas ng spark plug?
Ano bang kasi spark plug?
nineteen. Yung oversize, mala medyo malaki. Eh, ram tayo kaya Boss Ase ng ano, pangkalas ng spark plug. Para malinis na rin natin. Buti ka mo, nagpagas tayo kahapon bago pumunta dito. Ma magagamit natin yung panglinis-linis ng mga pyesa. Wala mga kapatid, kung di natin gagawin yun, wala. Buti na lang kamo magagawa. Hindi, hindi, yung ano, yung pabilog.
Parang
Yan, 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 yan. Yan, ito, spark plug. Ilamin muna natin ang Boss Ase. Baklasin natin spark plug. Oversize kasi yun eh. Ito, sakto, nineteen. Baklasin natin spark plug. Ito, linisin natin. Alam daw niya, Philip, muna. Meron ka na?
Oo.
Linisin ko na. Ito man sana ang pamalit na ara. Oh. Ha?
Basa.
Aray! Sa akin?
Alam, may meron ako dito.
Yung masahan bago pa.
Oh, yun, basa nga. Yung spark plug, oh. Oh. Yan yung mga kapatid. Basa.
Tingin daw ang spark plug mo.
Basa nga.
Hindi, iyan mo daw. Okay lamang ng clearance eh.
Okay naman nga, kaya lang, basa. Wala pa naman tayong liha din eh.
Alay?
Ano yung basahan? Tostado. Kapatid, tinitignan ni Alpok, gawa ng oversize na spark plug natin at ayaw magtuloy ng motor. Ayaw magtuloy ng start. <clears throat>
Yo, yo, pa-start mo daw ng konti.
Lobot nga eh.
Okay, magkano yan?
Hawakan mo, malakas kuryente niyan.
Okay. Okay. Ang lakas ng spark plug. Ah! Oh. Ah! Oh. Start ano? <laughs>
<laughs>
Ay ko, ayos na. Kisay.
Malakas ba? Ibig sabihin, buo yan.
Wala tayong flies.
Wala, is wala. <clears throat> Ano ba yung anim yung clearance?
Oo, ang baba. Ay, dito na yun. Tataas-taas lang natin ang clearance.
So yun mga kapatid, no? Um, ayun nga, nandito pa naman tayo sa bukid at wala masyadong bilihan ng mga, lalo na yung spark plug. <clears throat> Doon pa sa bayan. So pag no choice. Pero alam mo, gumagana yung spark plug eh, no?
Gumagana na ba? Gumagana ba spark plug? Nagana ba?
Nagana eh. Kisay nga ako.
Ay, ay,
Wala, maliit yan.
Maliit pa lang.
Oo. Pang ano lang yan. Pero yan, pwede pa, bago pa yan.
Ay, ibig sabihin, nakuryente si Alpok. Ibig sabihin, gumagana spark plug. Nakuryente siya eh.
Talo ko ni Chong. Hindi na ali ako.
Kaya ayaw magtuloy. Lobat na yan, Alpok.
May nagpa-oversize ka na spark plug, Chong.
Hindi, nag-ano na yan eh. Re, re, regroove na yan eh.
Dahil na anuhan ka.
Nalustred na kasi yan. Retread na yan. Lobat na, Alpok.
Oo, oh,
Ang battery. Battery mo, nung ano, nung sa kuno to.
Oo, battery. Ayaw.
Si series na, series na lang natin. Kaya lang mga, mga tol, gawin na namin.
Bes, teka lang ha.
Sige, hindi, hindi pa naman natin i-start. Kakabit pa lang naman natin. Ito, ere, lagay mo sa positive. O sige, sa negative mo lagay yan. <clears throat> Yun, kumuha kami mga kapatid ng wire kasi nga nalobat ako. So, sa series namin ni Alpok. Gawa ng para mag-start. Nalobat kasi sira na yung padyakan ko. So, kailangan natin, ano.
Negative ba rin ha?
Are, lagay mo sa negative. Dini, oh.
Ah.
Ipit mo na.
Okay, ipit. Negative yan ha.
Oo nga.
Kakabit ko na rin positive.
Oo.
Ayaw. Yan.
Kailangan mahigpit.
Ha?
Luwag, luwagan mo din. Kailangan niya mahigpit. Mahigpit ba yan?
Oo ah.
Oh. Umapasok ka.
Okay.
Lubog mo ba?
Hmm.
Lubog mo ba?
Yan. Okay. Ay.
Start mo yung motor para hindi malobot yan.
Wala yung susi yan.
<coughs> Alam mo ba?
Sa kubo eh. Okay, okay lang.
<coughs>
May padyakan naman yan.
Start natin. Mama. Lobat din.
Ha?
Lobat din yan eh.
Hindi daw, start mo.
Lobat nga.
Bitlo, ba't din yan?
Kala, pero pwede yan. I-start muna natin.
Wala ka susi eh.
Tama na kumain.
Yun.
Ayos ba?
Yan na lang kaya ano natin.
Oh, baka madiskarga.
<clears throat> Hindi, ito. Ito na pala si Mac.
Tama na kumain.
Papa-start lang saglit. Okay, start mo muna. Mas mas.
May na. Eh.
Okay lang natin saglit. Ano ba yun? Higpitan mo, higpitan mo kasi dyan.
Ikaw. Ligpit na yan ha.
Hindi mahigpit yan ha, maluwag yan ha.
Ah. Sige.
Hawakan mo sa bakal.
Sige.
Oh, hindi nga nakakapit. Dapat yan mahigpit, mahigpit. Mahigpit din eh.
Kung dinadala dyan, may pa-charge yan dyan eh.
Hindi dito kaya yan. Yun eh. Nag, mag, ayaw lang magtuloy. Gawa na nalobat.
Di, charge, di kakargahan niya yung battery.
Saan?
Diyan, kay Ping.
Sa taas.
Hmm.
Yan, ganyan. Higpitan mo lang.
Oh, okay.
Ako na na. Ano na ako na eh.
Papay-start nila eh.
Wow.
Ang positive.
Okay, okay lang yan.
Wala nga, hindi nga nakakapit.
Hindi, tanggalin na lang natin yung battery na rin. Kapit natin dyan.
Matatanggal mo yan.
Oo. Okay, iyo.
Pwede. Pwede. Buba yan.
Hmm?
Buba yan.
Alin buo?
Ang battery.
Oo.
Baka naman hindi.
Ano bang buo?
Yung battery.
Pwede, pwede yan.
Yan. Hindi nga, ibig sabihin.
Naga na.
Oh.
Iilaw ba ito ng uh,
Eh, rin na ilaw eh. Oh.
wala ha.
Hindi na, pag nag-i-start pala.
Oo, ang lakas ng ilaw. Nakabat, nasa battery na ako na eh.
So, ay mga kapatid, nandito na kami muna sa Kubo to. At nagpa-charge nga kami ng baterya ni Elpok. Yung doon ka nga magtataka eh, nakauwi nga tayo kahapon.
Umi-start na.
Doon tuloy diretso.
Umi-start na, hindi lang nagtuloy. Kung tumuloy yan, eh, wala na. Andar na yun.
Kaya nga. Samantalang ano naman yun, dati nagtutuloy-tuloy. Hindi naman yun namamatay.
Parang, ano, nabibitin sa gas. Ay, sa uh, kuryente siguro yun.
Ang lakas ng kuryente. Na kuryente.
Hindi, ganyan kasi yun. Minsan kasi, pagkita mo, diretso. Kumbaga yung napalya yung kuryente.
Oh.
Ganyan yung. Kaya kailangan noon, testingin natin palitan ng spark plug. Pag nagkaganon pa din. Pero pag umi-start na diretso yun,
Ayun ba nga.
mapainit lang makina noon, okay na.
Dinala namin sa ano, Boss Pops. Sauce na.
Aba.
<laughs> Dinala sa ospital.
Ay, umandar na eh, diretso eh.
Hindi nga, hindi nga nagtuloy.
Umandar na, hindi namatay ulit. Hindi dumiretso.
Yan.
Nasaan yung ano?
Yan si Madam Step. Ayan, nagluluto ng amin ng tanghali.
Hi!
Ano ba, almusal?
Brand.
Pare,
Brunch, brunch na. Sama na parehas.
Sama na.
Oh, di ba?
Tanghalian at almusal.
Yun, oh. Wow.
Saan?
Sinangagngag.
Sayang kasi yung kanin.
Sinaganggang. Ha?
Sayang yung kanin.
Sayang eh, no?
Kagabi hindi, hindi kayo kumain madami.
Natira natin kagabi.
Mm. Ang dami, oh.
Oo, sayang naman yan. Sayang naman. Ang sarap ah.
Mm.
Ayan. Nagtatawa lang kami dito.
Lagi naman na biglang pumisto. Ano, para na si Katuba.
Para na si Katuba eh.
Pumisto. Unat na unat.
Diyan ba si Kuya ba?
Sarap.
Wala.
Pabiyahe pa lang, nabiyahe yata.
Sa mga kapatid, pinagtatawa lang ako ng dalawa.
Tumawag sa Merida.
Lasing na ba ka? Hindi man ako lasing. Nakatulog lang ako saglit.
<laughs> Saglit hanggang umaga. Pagpunta ko din, eh, nakalipat pa sa kabila.
Sige kang ba ba? Hindi dyan natulog?
Hindi. Sabay kami umuwi dito, di ba?
Nagising ako mga alas, alas kwatro. Ako lang mag-isa, bukas na bukas ang pintuan.
Ah, sige gamba.
Nasa kanila.
Painit na eh.
Mga tulog.
Magaling nga lang.
Tawang upo lang kami at si Kangiti siyempre andun sa loob, nagluluto. Yan.
Hindi sa alas dose.
At may sinasabi si Kangiti dito. Ang sabi mo kanina, Steph, yung kanin namin, umabot pa.
Ha? Hindi ko alam. Pwede ba yan?
<laughs> Yan.
Ano na eh.
Ano?
Maano na yung malambot na siya. Hindi na siya yung medyo parang mabasa, mabasa na kasi siya.
Para malata. Basa-basa.
Ma...
Yun. Pero, pero umabot pa. Umabot pa.
Pero pwede pa naman pagtiyagaan.
Ayan. Malalaman natin yan.
Kaysa itapon, sayang.
O, sa bagay. Malalaman natin yan. Pag ang tiyan namin ay nag-alboroto, ah, sa kanin yan, sa kanin.
<laughs>
So mga kapatid, habang nakatambay gabi, nilabas ni Boss Bob si inhaler niya. At ano sabi mo? Hindi ka na mag-yosi. Hindi na, hindi na kami maninirili talaga dito.
Ako, hindi na rin ako mag-yosi.
Bagong bago. Ah, kalokohan mo. Hindi naman.
Basta tayo, hanggang umuwi ka, hindi, ako, hindi mo makikita magsisiyusi.
Ah, hindi ko makikita.
Last na rin, oh, wala na laman, oh, wala na.
Hmm.
Oh, hindi ako bibili.
Hindi ko lang makikita.
Usapan, oh, hindi ako bibili yosi.
Malalaman ba namin yun?
Ha?
Pag hindi ka namin kasama.
Ah, alam mo naman pag nakikita mo naman ako nagsisindi ng yosi eh.
Hmm. Sorry ka naman.
Hindi na ako mag-yosi. Wala, promise yan.
May may nga asin din mo.
<clears throat> Hindi na ngayon. Kahapon yun. Kuhanin ko muna yung cellphone. Ay, hindi na. Wala ko yung cellphone cellphone.
Salamat sa inyo. Hindi siya pag may tato.
Aba, hindi may tattoo ano.
Madumi daw ang dugo.
Sa <laughs> Gago.
<laughs>
Sa ba? Sa kanila may yela.
Ha?
Kila maka ko yung yelo.
Oo, may... Hindi, bumili ka.
Ano ba?
Sige, sabi mo akin.
Ano ba?
May ano ko dyan.
Ano ba rin?
V I P ako dyan.
Aba, V I P ano. May credit card ka dyan.
V I P ako.
V I P. Punta tayo kay Halpok. Gawa na ang. Bibili tayo ng yelo at papakuhanin natin si Halpok. Sabihan tayo ni Boss Pubs na pumunta muna doon. Ang problema ko, may aso din eh. Sila Halpok. Halpok! Yan, may aso. <laughs> Takta sa aso eh. Mahirap na. Salbahe pa naman mga aso din. Yan yung mga bumugbog kay Diablo eh.
So yun mga kapatid, tapos na tayo kumain at nakapaghugas na rin tayo ng pinggan. Ayun, oh. Si Boss Pablo ay nag, ano, nag edit ng kanyang vlog at babalik na siya sa pagbablog. Gawa ng dalawang buwan na ba walang upload yung kanyang channel. Kasi kang iti, nag-i-edit din dun sa loob. Ayun si Alpok. Maya maya, babalikan namin yung ano, babalikan namin yung battery ko na pin-charge at papaandar na namin ni Alpok ang motor. Hindi naman pwedeng hindi, gawa ng wala tayong gagamitin pa uwi. Di ba? So, yun, mga kapatid, ang ganda ng panahon, no? Another day dito sa kubo na to. Ayan, gumawa tayo ng thumbnail. <clears throat> Tanggal na rin. Mamaya mag-aakas tayo ng sampay. Gawa ng nadilim na naman din sa may kubo. Aba, mamaya ay ano, bigla na lang umulan. Huwag naman sana. Wala naman na yata ang bagyo. Maganda na, mas maganda yung mainit eh. Kasi nag-uulan, kasi pagka nag-uulan, limitadong kilos mo, hindi ka ma, wala kami masyado mapupuntahan, gano'n. Diba? Kaya, ayun.
Two thousand years later.
Wala na mabilhan? Wala, naghanap din ako sa bayan na nakaraan.
Ano, titigil?
Ay!
Ah, di ba?
Naka-video pa. Huwag mong bibidyo.
Titigil daw siya. Titigil na siya manigarilyo.
Cut, cut.
Oh, ayan, kabibili lang.
Cut. Cut yan, cut, cut.
Eh, kalokohan mo, titigil ikaw.
Nakatutok pala ang video. Ano?
<laughs> So, ayun, mga kapatid, kinuha na natin yung battery after one hour.
Ano ako?
So, tingnan natin, kunin, balik na natin sa motor. At uh, pupunta kami ng Wawa nila Boss Pablo. Saka ni Alpok, gawa ng anong gagawin natin doon?
Magdadala ng bitay.
Dadala pala ng bitay.
Oo.
Para papalitadaan na yung ano, yung ginagawa.
Oo.
Oh, yun, yun pala. So, tara, gawin na natin to.